Mm, ayan, um, ano, um, alas tres na ng madaling araw. Gumising talaga ako. Oh, para patunayan ko sa inyo yung sinasabi niyong Lucia Joaquin na yan na magpapakita tuwing alas tres ng madaling araw. Kabulastugan lang yan, ha? Gawa-gawa lang yan. Kaya pupunta tayo ngayon sa baba, sa kusina, kung saan, ano, madilim. Yan, tulog na lahat ng mga tao. Gumising talaga ako para mapatunayan ko sa inyo na hindi totoo yung Lucia, Lucia Joaquin na yan. Yan, tignan natin yung misis ko kung tulog na. Yan, tulog na tulog na. Yan o. Oh. Tayo sa baba. Tayo sa kusina. Patunayan ko sa inyo, ito totoo yan. Lucia, Lucia Joaquin na yan. Tarantaduhan lang yan. Pananakot lang yan. Alam niyo naman sa internet, ang daming gustong manakot. Papaniwala kayo. Oh, dito na tayo ngayon sa baba. Ah, oh, madilim, madilim, madilim. Oh, walang kailaw-ilaw. Oh, asaan? Asan yung Lucia na yan? Oh. Ayan, tingnan nyo. Oh, oh, madaling araw. Alas tres ng madaling araw. Ayan. Ayan, oh. Tingnan nyo. Oh. Oh. Asan yung Lucia, Lucia na yan? Oh, punta tayo dito sa sala. Ha? Hmm. Oh. Oh, asan? Lucia! Kaway-kaway ka. Nandito ka ba? Wala. Wala, oh. Oh. Katarantaduhan lang yung sinasabi niyong Lucia, Lucia na yan. O, dito. Oh. Oh. Asan? Asan yung Lucia na yan? Wala. Tayo doon. Mas madilim doon. Ha? Bukas pa yung bintana. Oh, tingnan natin baka sakaling sisilip si Lucia ron. Oh, dito. Mm, dilim. Oh, yun. Labas. Oh, sisilip kaya si Lucia dyan. Yun. Oh, wala naman ah. Oh, di sana nandyan sa labas si Lucia nakasilip. Oh, dito sa salamin. Oh. Oh. Oh, asan? Wala. Kaya sinasabi ko sa inyo, tinatakot lang kayo ng mga taga-Facebook. Ha? Huwag kayo magpapaniwala. Hindi totoo yung Lucia, Lucia na yung nagpapakita na sa ano, sa madaling araw. Mariosep. Makakain na nga lang tayo. Ano bang pagkain dito? Ah, hindi. Dito pala sa labas. So, oh, ayan. Wala, wala naman, oh. Oh, asaan? Ay, putang!
Ano ba?
Anong ginagawa mo rito?
Sinundan lang kita.
Man, oh. Akala ko ba tulog ka na?
Well, I got hungry.
Naman.